Greetings mga migs, welcome back sa Buhay na Salita TV. So yung sinabi ko sa inyo na duda ako na fake yung Kumanthong na galing sa isang online shop sa Shopee kasi ang presyo niya ay it's too good to be true. So below 1,000. Kaya bumili ako para tignan natin kung totoo ba o kung fake ba ito, kung anong opinion ko dito. So unbox natin mga migs. Tamad yung ano nito eh, rider, yung SPX. Bago yan sa Shopee, ano? Mga tamad mag-deliver. Gusto nila meet up. Kahit malayo sa amin, napilitan akong pumunta sa location kung saan sila convenient. Hirap ng ganun, lalo na pag ano, online seller ka. Dami talagang tamad na mga tao ngayon. Kasi hindi lang basta online ginagawa ko eh, may trabaho din ako. So dapat talaga i-deliver nila ng maayos. So ito, tignan na natin. Ayan. So ito siya. Ang duda ko dito, wala itong sacred objects o yung ashes. Tignan natin mga migs. Wala nga oh. Wala dito sa ilalim. Ano lang, mga sacred geometry na halata naman na kinopya lang. Tama naman yung pattern pero halata na kopya. Yan, thumbs down. Hindi ito pasado sa akin. Tsaka ano, halata na para lang siyang ano, bumili sila ng tunay tapos nilagyan ng fiberglass. Mga migs, binutasan ko siya kasi tinignan ko yung ilalim. Baka kasi doon nila nilagay yung sacred objects, yung bones at saka ashes. <laughs> Pero iba yung nakita ko mga migs. Bato. Punyeta itong seller na to. Ito yung klaro na scam. Yan oh, bato yung nasa loob. Halata naman na kinopya lang to. Ang sistema dito, bumili sila ng tunay tapos binalot nila ng fiberglass. Kasi nung binutasan ko siya, amoy fiberglass eh. Yung bubog. Buti na lang nakamask ako. Delikado yun sa baga. Yan oh, bato yung laman. Yan, so ang ginagawa kasi dyan, bumili ka ng tunay tapos balutin mo ng fiberglass, i-brush mo, tapos makukuha mo to, makukopya mo na ang ganitong itsura. Tsaka yan oh, hindi masyadong klaro yung mga patterns. So halata na kopya lang. At ito naman yung tunay mga migs. Ito yung galing Thailand. Pero mahal to. Times 2 ang presyo nito compare doon sa binibenta sa Shopee. Tingnan mo naman yung kulay oh. Golden yellow.
I-compare nyo itong kumantong na galing Shopee, itong fake. Hindi gold eh, yellow eh. Dilawan yata to. Hindi siya gold. Balik tayo doon sa original. O yan oh, napaka-gold oh.
Pansinin yung kulay, di ba matingkad?
So yung pattern naman niya, hindi siya faded. Klarong-klaro yung mga pattern, yung mga details. So ito naman yung nasa ilalim ng original. Yung sa may paanan niya, yung parang stand niya. So may mga sacred object. Yung parang tube na yan, nandyan yung buto o ashes o ano pang mga herbs. Tapos yung dice na yan, ano yan eh, pangpaswerte yan sa sugal. Hindi ko ginagawa yan. Yung imahe naman ng bata, so most probably, so may kasama din yung ash. So yung tube at saka yung bata, may isang ash lang ginamit dyan. Kasi isang soul lang dapat eh. Eh yung galing sa Shopee, tingnan yung ano nasa paanan, nasa ilalim. Bato! Klarong-klaro pa yung butas ng paa oh. So ibig sabihin, kinopya lang siya. Hinulma lang siya. Bato yung nasa ilalim. So paano ko sasabihin na hindi peke yan? Ito nga sa akin, oh, kahit simple lang yung vessel niya, yung manika niya, pero yan, tingnan nyo sa lieg, may sacred object. Meron niyang ash at iba pang mga sacred materials. So in-import ko yan ha, hindi yan gawang Pilipinas. At saka subok na rin yan. Ilalagay ko sa comment section tsaka sa description yung video na ginawa ko na may mga testimony ng mga naka-adapt dyan, na may mga milagro talaga, na may mga pagpaparamdam na ginawa. So ito yon. Since gumastos na ako doon, nagsayang na ako ng pera, so nag-email ako sa assistant ng mentor ko sa Malaysia. So tinanong ko si Dukon, kasi Dukon, ibig sabihin yan sa Southeast Asia, sa Indonesia at saka sa Malaysia, ano yan eh, shaman. So yan yung ano, address ko sa kanya. Pero yung email na to, doon ko pinadala sa assistant niya kasi yung si Dukon, hindi yun marunong mag-gadget. So tinanong ko siya, I would like to ask your opinion. So regarding sa peke na kumantong, so yung punto ko is, yung sacred objects na sa ibang kumantong, pwede ko bang ilipat doon sa vessel na yon? Kasi sayang din naman kung itatapon yon. So pwede ko ba siyang lagyan ng sacred objects na galing sa ibang vessel? So ito yung reply niya. So ito yung email na nireply ng kanyang assistant. So parang nagalit pa nga eh kasi sabi niya, I already told you not to adopt or buy amulets which I don't recommend. Sa tono ng reply, parang masama yung loob. Nagtatampo. Pero sige lang, sige lang. Babawi tayo dyan.
So doon sa ibang mga vessel, yung mga mumurahin na manika na may mga sacred objects, pwede yung ilipat. Pero katakot-takot na ritual yung gagawin. So mag-o-offer ka pa ng pagkain, tapos may kata ka pa na i-recite. Hindi yan basta recitation lang ha. Oras yung ilalaan mo dyan. Tapos may schedule pa yan. Hindi yan basta-basta. Yung buwan yung babantayan mo. Pagkatapos mong matransfer yung sacred object, kasi pulbo lang yan eh. Maliit lang yan na pulbo. So imimix mo yan sa pangdikit. Tapos doon mo lagay sa butas kung saan mo binutasan. Pagkatapos nun, i-recite mo naman yung reanimation kata. Ito yung tinuro niya sa akin, mag-reanimate. Pero hindi ko yun isi-share dito kasi aabusuhin yan eh. Gagawin niyang negosyo. So, ako lang nakakaalam niyan. Kami lang. Reanimation sa Kumanthong. Hindi ko i-share yan. So, pwede pa yun magamit. Yung vessel lang ang pwede magamit. Pero yung mga objects niya, yung mga sulat-sulat niya doon, walang silbi yun. At saka pag bumili kayo ng ganon, walang silbi din kasi walang sacred object, walang ashes, walang mga herbs at saka yung powder na kailangan. So itong nasa leeg, ito yung ililipat natin. So pagkatapos ilipat, uusalahan ng mantra. So hindi yan usal-usal lang ha, mantra yan, oras yan, oras ang bibilangin. Tapos mahaba pa. Hindi naman ako galit kasi alam ko naman, duda na ako na fake ito. Sinadya ko lang bilhin below 1,000 lang para patunayan. Para patunayan na rin sa sarili ko kung totoo ba o hindi. Kasi when the price is too good to be true, dapat magduda ka na. Below 1,000 na Kumanthong. Nako, malabo yan na original. Ayun, tama nga ako. Yung nasa ilalim niya, bato ang nakalagay <laughs> instead na sacred object. So mga migs, sa mga nakabili nito, nako, pasensyahan na lang. Yan, delikado yan kasi offer ka ng offer dyan, hindi mo alam, wala palang sacred object. So open vessel siya. So pwede siyang sapian ng mga elemento at mag-aakala ka na yun ay Kumanthong, pero hindi pala, fallen angel na pala. So delikado pa rin. Pero para sa akin, useful pa rin ito kasi meron akong mentor. So siya yung gumagawa ng mga sacred objects, siya yung bumubuhay, siya yung nagbe-bless, siya yung nagmamantra para buhayin yon. Tapos yung mga sacred objects na yon, pinapadala niya sa akin. At pwede kong ilagay dyan sa butas. So nagagamit pa rin siya.
Pero kung kayo, wala kayong mapagkunan ng sacred objects, yung mga ashes, yung mga bone powder, huwag na lang kayong kumuha ng ganyan. Sayang lang yung pera nyo. Buti pa, dumirekta kayo sa mga adjarn doon sa Thailand. Medyo may kamahalan nga lang, pero at least sigurado kayo at kampante kayo na may mga sacred objects sa loob. Hindi tulad yan na bato yung nasa loob. So mga migs, kung nagustuhan niyo ang video ito, please paki-subscribe po, paki-like ng video at paki-share ito sa mga kilala nyo. So yun lang migs. Kita-kits tayo until next topic.